So, good morning, Chillers. Today is December 24, 2023. <laughs> Nasa deliver pa rin kami. <laughs> Ayun, update ko kayo kagabi. Nakauwi po kami ng 4:30. Kaninang madaling araw pala, 4:30 na kami. Tapos nagising kami ng 8. Nag-load ulit para sa biyahe naman namin ngayon sa Rizal. After nito, mamaya. <laughs> So, may mga deliver pa sana mamaya, kaya hindi na po kaya talaga. After Christmas na. 26, shout out po kay Madam Nenita Kalahan. Ayan, 26 po siguro kami pupunta sa inyo. Tapos 27, Biñan naman po kami. Maliit yung daan dito eh. Ayan oh. Nakita niyo yung sa may puno. Ayan oh.
Forward.
Ayan, nag-aaway po sila.
Sumabit raw.
Hindi, yung entry, dito Dito na konti ka mo, para yung halaman.
Yung iba daw na sopa doon, idadaan sa ano, bintana. Yung mga yan. Sila ma'am. Ang uwi naman nila sa Martes. Chillers, kakain ang mga team sila Cheers. Ayun talaga, bulalo, oh. Salamat sa pag-prepare. Ay, may hito. Daming food. Meron pa doon. Ah, papaitan. Sabay na po tayo kain. Ay, nakumain na pala sila. Nagutom daw kakahintay sa amin. Alam niyo naman yung nangyari, chillers, di ba? Talagang wala kami halos tulog. Papaitan.
O, kain na kayo. Wala tayong lamesahan eh.
So, andito muna ako sa sasakyan. Magpapahinga muna ako, chillers, kasi talagang mabigat na ng ulo ko. Marami po kasi sila ikakabit na blinds. Tatlong bed po yung bubuuhin nila. Tapos mag-aakyat po sila ng sopa sa second floor. Ay, pahinga muna ako dito.
Ang bigat na nandito ko, oh. Yung dito, parang dinidiinan. <laughs> Ganun. Buti na nga lang yung mga kliyente namin, alagang-alaga talaga kami sa pagkain. Kaya maraming maraming salamat po talaga. Sana hindi mabago sa 2024. Okay na naman sa amin na hindi kami iba yung ini-expect namin sa nangyayari talaga. Ini-expect lang namin, magpapakape lang kami, painumin lang kami ng tubig, soft drinks, okay na sa amin yun. Pero hindi ganun na nangyayari. As in talagang parang may handaan po. Thank you, Lord. Sobrang maraming maraming salamat po talaga. Bukas Pasko na, naiyak ako. Grabe po yung 2023 na blessings na dumating sa buhay ko. Nakakaiyak na hindi ko akalain. Ang masasabi ko lang talaga, ang blessings po, hindi yan hinihintay. Darating yan pero kailangan mong kumilos. Lalo na sa katulad ko na nagbi-business, yung blessings na dumarating po sa akin, kailangan kong pagpaguran, kailangan kong pag-isipan. Katulad ng iba na <laughs> pag nag-iisip na blessing, may darating na cash, ganun. Hindi po. Lahat po dapat paghihirapan talaga. Sa team ko, maraming maraming salamat sa suporta. Alam ko habang tumatagal, yung iba sa inyo dyan, mas nagagamay na yung ugali ko na ako talaga chillers kapag ang trabaho pinababayaan. Nagpapakita rin ako ng katarayan. O kahit naman po dito sa vlog, kasi ang sa akin, dyan natin kinukuha yung kinakain natin. Mahalin natin yung trabaho natin. Ako man, mapasila man. At lagi ko po sinasabi sa vlog ko na magdadagdag ulit tayo ng freebies, magdadagdag ulit tayo ng items na pwede nyo mabili sa amin. Updated naman po ako sa pagpo-post, lalo na sa aking Facebook page, Chillaxing Cheers Vlogs.
Yun talaga.
Kailangan pre, sandalan.
Tayo, tayo. Atras muna dyan, atras. Atras muna dyan. Tayo, ikot.
Patayo na.
Ay!
Sige.
Baba muna kita.
Baba nyo, Kuya Judy, baba!
Sige, sige. Okay na, okay na, okay na.
Para makapasok kami.
Okay.
Oh, alalay niyo po.
Lalay ah. Sapit, sapit. Ah. Tulak, tulak, pataas. Sige. Ops.
Baka magasgas ano, Junjun.
Magagasgasan dito. Sige, nakano naman yung ilong ko.
Hindi kasi pa pwede. <laughs> Ayip ka.
Sige na. Nakalala yung ilong ko rito.
Hindi, dito. Okay, okay na. Uy, ilaw, ilaw, ilaw. Mamaya sumayad yung ano ha. Yon! Angat pa dyan. Ila, ila, ila. Angat ka. Okay. Yon! Oh, oh, sige na.
Yung headrest.
Oo, alalayan niyo ko, alalayan. Oh, ingatan niyo yung ulo ha, baka maano pa lalo. Okay, nandito ka alalay. Ang bigat yan.
Masama ho yung bulalo sa kapapaitan.
Hindi, nagkakabit pa dun. Oh. Yan. Dami niyan. Kaya hanggang ngayon hindi pa rin kami tapos. Ang oras po ay 3:45 na. <laughs> Naku, matatarget na namin yung ano, rush hour. Anyway, hindi man mami matarget yun. Traffic pa din. Kasi nga, holiday. Alam na this. O, gabi nang uwi.
Ang ating taas eh.
Opo, ay yung dito sa ano, sa may ano.
Sa mga center.
Kung alam ko na na mahangin dito sa likod, hindi na ako nag-ano, kulong dun sa sasakyan kanina.
Meron sabi ko, kung meron mong magpapagawa, meron ng kaya alam, matatagal na.
Hindi po. Kung gusto nila, kung gusto po nila, dadalhin namin dito. Di ba gumawa kami ng panibagong
Papalit para sila rito, gawa rito sa Venetian Blind at ngayon meron silang stock roon.
gray po ang sofa, yung
Ang gray, parehas-parehas brown.
parang kulay gray po.
Okay, sige. Okay. Hindi naman late masyado nung aking roon. O di ganun na lang. Eh di kukuha ko na. Yung ako na, Oo, hindi. Sige. Ah, kaya ka pa. Okay. Oo. Oo, okay. Yeah. Ay, sige raw. Babayaran na lang pagdating nila. Kailangan, bukas pa dadating.
Ay, hindi po, balik.
Bale, tatlong bed lang yung pinagawa nila, ma'am. Pero <laughs> ngayon nag-PM po sila. Kausap nila si sir na ipapagawa na rin nila yung ano, isa pang bed. Sayang, dapat na isabay na namin. Anyway, meron po kami doon isang bed na pwede po dito, kaso fabric po yung cover nun. Yun. Pero parang papayag naman sila na yun na lang para may magamit po sila. So babalik po kami dito ng 26 ng mga tanghali po. Kasi 26 po ng umaga ang dating nila. Ito naman, nag-install dito. Ayan, ganda rin yan, set na yan. Tapos, yung iba pong mga part dito, katulad ng dyan sa baba, yan, magkakabit pa yun dyan ng blinds. Sa taas, lahat po may blinds. Oo, pati yung mga CR nila, tingnan nga natin. CR, CR. Ah, wala dito. Ayun, doon, meron doon. Ayan. So, ayun yung mga blinds sa mga CR. Ayan, ganda dito, oh. Ang laki. Sa master's bedroom to.
Ano gagawin niyo dito? Ase. At sinagir na.
Ang kung tutusin po
Pero may bus pa. O bus pa.
Hindi.
Labag.
Alam niyo yung pass bill. Ayun, ayun po yun.
Di ba?
Ikakabit po namin dito hindi blinds, cortina.
Asan na kayo gagawin mo kurtina?
Di ba, pag mainit pa, sasarado.
Ay, dito muna tayo. Ang ingay-ingay sa loob. Sarap dito mag-bonding, bonding. Sa gabi, mag-ihaw-ihaw dito. Lawak.
Yan, mga pagod na yan. Pwede rin dito magsumba. Doon kasi sa rooftop namin, di na pwede doon eh. Ginugulo ako ng mga aso.
Parang nasa aeroplano mo.
<laughs>
Parang nasa aeroplano.
Natawa ako sa parang nasa eroplano.
<laughs> Oo.
Diba?
Nice!
Ayan.
Ay, pagmamalaki ko yun. Sabi ko nga sa mga kapatid, kunan mo yung i-share ninyo na i-share para sila tayo makabawi sa kanila.
Opo.
Salamat.
Ayan.
Oh. So, bali, ano, tiniwala na rin sa akin dyan ni ma'am yung ano po, yung shades ng kulay. Kaya yan yung naging outcome. Ano lang naman yun, contrast-contrast lang yung chillers para lang hindi maging boring yung ano, yung So, bibili na lang sila dyan ng chandelier.
Oo. Hindi, oh.
<clears throat> Sabi ko sa kanila, wag too much yung design. Kasi hindi naman po sila nag-stay pa dito sa Pilipinas.
Oo.
So, mapupuno lang ng alikabok. Ang hirap linisin. Dapat minimalist lang din po yung mabibili na lang ilaw dito. Thank you!
Yes, nice. Ang ganda, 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 ganda.
Apo. So, sa part na ito, chillers, hindi na po ako nagbigay ng ano, extra case. Kasi hindi naman kailangan lagyan. Dahil may combination na po siya. So, ito yung mga extra case. Pinapadala ko na lang para pagka nilagay yung sofa, alam ko yung mas aakma. So, ngayon, parang gusto ko maglagay ng something chururut. Wait lang. Parang ito. Parang medyo okay to. Sige, ipalagay ko to. One. Ayan. Ayan, babagay nga. O, ayan. So, kaya lang po kulang yung extra case ko na free na ganyan. Kaya sabi ko yung isang unan, mag-alon ka muna dyan. Pabayaan natin yan dyan. Nag-move on yan dyan, ha? Mamaya, tingnan pa rin natin, Paul. Baka mayroon. Dalhin namin sa, <coughs> excuse me po, sa Tuesday. Babalik pa naman po kami dito. At andito na yun sila, madam. Okay. So, ganyan siya. Ayun, sa wakas, pauwi na kami. Christmas na bukas. Pero 26, babalik kami dito. <laughs> Deliver ulit. Dapat ano, 27 pa ang deliver namin eh, sabi niya. Pero okay lang yan. At least, ano, masulit sila, ma'am. Tapos, thank you nga pala po sa family ng nila, ma'am. <laughs> Hindi ko alam yung ano eh, yung apelyido eh. Thank you po sa tip na binigay sa amin. 5,000 pesos po. Oh, para sa mga boys po yun, ha? Sa kanino mo binigay?
Hindi.
Anak, kay Denden na po. Merry Christmas sa lahat. See you on my next vlog.